Pinarusahan ng gobyerno ng Japan ang dalawang daan labing walong mga kasapi ng Self-Defense Forces at mga senior bureaucrats kaugnay sa ilang iskandalo na bumulabog sa militar, kabilang na ang mishandling ng classified information. Ang mga individual na subject sa disciplinary actions ay inakusahan din ng pag-abuso sa kanilang posisyon. Ito'y kinabibilangan labing isang miyembro na sinibak sa trabaho, dalawang idinimote, walumpu't tatlo ang sinuspende, labing apat ang binawasan ng sweldo at ang iba naman ay binigyan ng formal warning. Ayon kay Bombo Josel Palma, international correspondent sa Japan, isa sa mga nadiskubre ay ang pagbahagi ng classified information kaugnay sa warship movements sa ilang mga individual nang walang security clearance. Pumutok ang iskandalo sa gitna ng pagpapalakas ng Japan ng kanilang puwersang militar dahil sa umiinit na tensyon sa karagatan at sa mga banta ng China at North Korea.
Sinabi ng ating uh, uh, defense minister na sila ay hindi ito dapat na gayahin, no? Kung kaya't sila ay pinatawan ng mga penalties, no? So mayroon silang uh, disciplinary actions na binigay sa kanila na kung saan dito ang uh, ating uh, pamahalaan dito ay mahigpit na ipinagbabawal yung pagbigay ng, uh, ng impormasyon. Ang Japan ay very secretive.
Si Bombo Josel Palma, international correspondent sa Japan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gajete. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!